Lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid, at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay, para maging handa sa lahat ng mabubuting gawa ang naglilingkod sa Diyos.
Mga kapatid, welcome back po muli sa ating channel. Kamusta po kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At patuloy po tayo mag-aral po ng salita ng Diyos. At ngayon po, patuloy na rin tayong sumagot sa bawat tanong ninyo at komento. Kaya umpisa na po natin. Basahin po natin ang katanungang ito na mula po kay Jackson Esterhazy. Sabi niya, Brother, may nais po sana akong itanong. Sana po ay mapansin mo. May mga naitanong na po ako pero hindi po ninyo napansin. Sana po kahit ito lang. Kasi po, pinag-aaway na namin ito ng asawa ko. Ang sabi po ng asawa ko, Brother, bawal daw po ang pumunta sa mga festahan dahil may mga patron daw po sila. At narinig daw po niya ito kay Brother Eli. At dahil ako po ay mahilig ako pumunta sa mga pestahan, sabi ko, wala naman po nabasa o narinig na bawal. Brother, may nasusulat po ba na bawal? Yan, ang ating tutuklasin sa banal na kasulatan, yung mga bawal. Ano ho? Pag bawal, talagang pinagbabawal yun ng Panginoon. Ngayon, dito sa mga bagay na komento po ninyo, no, unang-una ho sa lahat ang aking concern ay huwag po kayong mag-aaway. Lalong-lalo po sa mag-asawa, kailangan nagkakasunduan kung ano yung mga bagay na hindi na pagkakasunduan. So, dapat pagkasunduan yan. Ngayon, sa tanong mo yan, para hindi kayo magkaroon ng pagtatalo sa bagay na yan, ano ho, sa, pag, sa pananampalataya, kung may narinig kayo sa iba't ibang mga nangangaral, kung ito'y makakabuti at makakatulong, kaya nga sabi ng asawa mo, may narinig siyang aral kay Brother Eli, ay pakinggan natin kung talagang makakabuti ito, no? Hindi ko sinasabing uh, masama lahat ng kanyang itinuturo. Bagamat mayroong ilan din na talagang sumasablay din sa mga aral at turo. Hindi ko sinasabing lahat ng kanyang itinuturo ay tama. Tama? Ibig sabihin, ang aral at turo talaga naggagaling sa aral at turo ni Kristo. Kaya po pag may maling aral, so kailangan natin ito ma-distinguish na ito ba'y aral at turo ni Kristo na kanyang uh, itinuturo. Kaya dito sa tanong po ninyo, no, hindi na tayo magpaligoy-ligoy. Kung ano ang narinig niya kay Brother Eli, mas maganda pakinggan natin sa aral at turo ni Kristo. Ano? Yun ang mas mabuti. Titingnan natin sa aral at turo ni Kristo yung sinasabi mong uh, piyestahan. Sapagkat yung piyestahan yan, kung tutuusin, sa kanila to talaga nanggaling. Nagkakaroon po ng Kasi po yung fiesta, celebration yan ng pagtatagumpay mula sa Panginoon. Kaya sila yung nagse-celebrate, nagkakaroon po sila ng uh, kapistahan para sa Panginoon. Yan ang tatandaan ninyo. Kaya lang ho naging masama ang pesta. Yung paglilingkod sa Diyos ay hindi sa Diyos ibinibigay. Yun po ang minsan na maling gawain. Ano? O ngayon, alamin natin muna sa kasulatan para magkaroon lang tayo ng idea na yung salitang uh, piyestahan ay isang bagay na maunawaan po natin. Ano ho? So babasa tayo sa kasulatan saan nagmula yung uh, piyestahan. Ano? Ito muna ang ating alamin. Basahin natin ito. Ngayon mga kapatid, basahin natin sa aklat ng Exodus five one. Sabi po dito, at pagkatapos nito, si Moses at si Aaron ay nagsipasok at sinabi kay Paraon, ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, bayaan mong ang aking bayan ay yumaon upang ipagdiwang nila ako ng isang kapistahan sa ilang. So yung salitang kapistahan po, no, ito yung pagtatagumpay na kung saan ang mga Israelita talaga ay naialis sa pagkaalipin doon sa bansang uh, Ehipto, sa pagkaalipin po kay Paraon. Ano? Ngayon, babasa pa tayo para mas malinaw po. Ano? Sabi pa dito sa Exodus o Exodus thirteen six, pitong araw nakakain ka ng tinapay na walang lebadura, at sa ikapitong araw ay magiging isang kapistahan sa Panginoon. So yung salitang kapistahan talaga ay ipinagdiriwang ito ng mga Israel para sa Panginoon. Yun nga sinabi ko kanina, minsan nagiging mali yung paraan ng pagpipista. Sa halip na sa Panginoon na uh, magkaroon ng pagsasalo-salo, ay hindi po eh. Tama naman po yung sinabi po ng inyong asawa na yung iba ginagawa ng ang kapistahan ay para sa mga Diyos-Diyusan. O, di ba? So, hindi po yan na uh, makakabuti sa tao kasi sa halip na sa Diyos magkaroon ng uh, pagsamba o yung kapistahan kasi yan ay yan ay celebration ng mga taong uh, nagtagumpay sa mga katulad natin, problema, pagsubok o anumang mga bagay, talagang isineselebrate po yan kasi alam naman natin ang, ang piyestahan ay yan ang mga bagay na katulad po sinasabi dito, yan, no? Pitong araw nakakain ng tinapay na walang lebadura at sa ikapitong araw ay magiging isang kapistahan sa Panginoon. Yan ang inyong tatandaan, yung salitang kapistahan ay aral mula sa Panginoon. Ang nagiging problema, nagiging maling aral po ito dahil ginaganap na sa halip sa Panginoon yung kapistahan ay ginaganap ito ng mga taong walang pagkakilala sa Panginoon. Kaya sila nagkakaroon din ng kapistahan para sa kanilang Diyos, hindi doon sa tunay na Diyos. Ano po? O ito pa, basahin din natin ito.
Zephaniah three eighteen. Yan po si Propeta Zephaniah. Basahin din natin. Gaya ng taong nagsasaya sa araw ng kapistahan, sinabi pa ng Panginoon, ililigtas ko kayo sa kasawian para hindi na kayo malagay sa kahihiyan. Yan po yung ibig sabihin. So yan ay para ding celebration ng iyong birthday. No, yan ang ibig sabihin diyan. Gaya ng taong nagsasaya sa araw ng kapistahan. O, di ba? Yung ating birthday, di ba? Kapistahan din yung kung, kung tutuusin. O, di ba? Nagse-celebrate. O, ngayon, ang bawat bansa sa Pilipinas, o bawat, uh, ano yan, bawat patron yan, isine-celebrate nila yung kanilang patron. Kaya nagkakaroon ng pesta sa bawat bayan, sa bawat baryo, sa bawat lugar. Nagkakaroon sila ng kapistahan kasi nga, yun ang kanilang pagkakilala sa Diyos. Pero hindi para sa Diyos yung kanilang paghahandog na yun sa mga Diyos-Diyusan. So mali po. Dapat alamin natin yung paraan ng piyesta para sa Panginoon. Ano ho? Ah, ulitin ko po ito para alam ninyo. Ayan po. Sa ikapitong araw ay magiging isang kapistahan. So talaga kailangan magsama-sama ang mga mananampalataya. Magkaroon ng celebration, magsalo-salo, at magkaroon po ng uh, yung pagsamba. Yan ang dapat natin malaman para sa Panginoon. So, nagiging masama talaga ang salitang kapistahan kapag ginamit mo na ito sa maling paraan. Katulad nga po ng sinabi ng inyong asawa, para hindi na kayo magtalo, kasi sabi mo, no, may mababasa ba na bawal pumunta sa pistahan? Eh, kung ini paghahandog sa mga Diyos-Diyusan, eh, huwag ka nga pumunta kasi naghahandog ka sa mga Diyos-Diyusan sa halip na sa Panginoon. Ibig sabihin, malinaw naman po ang sinasabi ng kasulatan kung tayo nagbabasa. Ano? Kaya huwag po kayo mag-aaway. Uh, kapatid na Jackson, ano? Ito ang itinuturo sa atin ng Panginoon na alamin natin yung pamaraan ng Diyos. So, hindi bawal yung fiesta kung sa Panginoon. Pero binabawal ito kung ang paghahandog mo at pagse-celebration ay para sa mga Diyos-Diyusan. Mali nga po yun. Ngayon, kung babasahin naman natin itong unang Korinto ten nineteen, sabi dito, ano ang ibig kong sabihin? Sinasabi ko ba na may kabuluhan ang mga Diyos-Diyusan o ang pagkain inihandog sa kanila? So, ibig sabihin, wala talagang kabuluhan kung naghahandog ka. Kasi nga po, di ba, sa Pilipinas, yung kanilang inihanda, inihahandog yun sa Diyos-Diyusan kasi piyesta yun ng kanilang patron. Meaning, yung mga ganung bagay, huwag ka nang pumunta kasi eh, nakikiisa ka sa kanilang celebration, uh, kapistahan sa kanilang dini, kinikilalang Diyos. Diba?
So yun ang ibig sabihin. O ngayon, dagdagan pa natin ang pag-aaral po sa mga salita ng Diyos. Babasa pa rin po ho tayo, no? Para maintindihan natin. Unahin muna natin itong Colosas two eight para magkaroon tayo ng idea at kaalaman sa ating pinag-aaralan. Sabi dito, kayo'y magsipag-ingat baka sa inyo'y may bumihag sa pamagitan ng kanyang pilosophiya at walang kabuluhang pandaraya ayon sa salit-saling sabi ng mga tao, ayon sa mga pasimulang aral ng sanlibutan at di ayon kay Kristo. So yung mga ganong aral at itinuturo sa mga tao, hindi pala yun makakabuti sa iyo. Yan ang sinasabi. Palitan natin ng ibang salin para mas malino po. Ano ho? Colosas two eight pa rin po tayo. Mag-ingat kayo nang hindi kayo madala ng walang kabuluhan at mapandayang pilosophiya, mga tradisyon lang ito at mga pamaraan ng mundo, hindi mula kay Kristo. So yung ganong mga bagay, hindi yun mula kay Kristo yung ganong aral. Malinaw po mga kapatid. Ngayon, kung ating itutuloy pa sa mga pag-aaral, ano, sabi pa dito sa two sixteen, kaya nga huwag na kayong padadala sa mga tao na nagsasabi sa inyo kung ano ang hindi dapat kainin o inumin o kung ano ang dapat gawin tuwing kapistahan, pesta ng pasimula ng buwan o araw ng pamamahinga. So, ibig sabihin, yung ganyang mga bagay ay lipas na. Lipas na ba? Kaya nga sabi dito, no, huwag na kayong padadala sa mga tao na nagsasabi sa inyo kung ano ang hindi dapat kainin o inumin. Ngayon, kung ating uunawain ng mga bagay yan, ano, ituloy po natin sa verse seventeen. Maganda rin itong sinasabi dito. Sabi dito, anino lang ang mga ito ng inaasahan noon na darating at si Kristo ang katuparan nito. So, ibig sabihin po, yung ating mga napapakinggan mula sa lumang tipan, yung pala'y katuparan sa bagong tipan. Ano ho? Kaya kung magse-celebrate ka ng kapistahan, edi alamin mo yung aral at turo ni Kristo. Ano ba yung itinuturo ni Kristo patungkol sa kapistahan? Kaya, mas maganda nga tayo yung mga kapatid nagsasama-sama. E paano? Malayo ako sa inyo. Halimbawa, nasa Europe ako, nasa Pilipinas kayo. Paano tayo magkakaroon ng uh, ganitong pagsasalo-salo at i-celebrate? Ano ho? At yung mga bagay na yan ay nagkakaisa tayo sa ating mga puso. Na isineselebrate natin yung katagumpayan ni Kristo sa krus kung ikay mamumuhay na mayroong katapatan sa Diyos. Kahit malayo tayo sa isa, natutunan mo yung aral at turo ni Kristo na magiging mabuti ka. Kaya yung sinasabi dito, no, na sa Efeso two ten, basahin natin para ito na ang maging malinaw sa atin. No?
Nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. So yun na talaga ang plano ng Diyos na gumawa na tayo ng kabutihan. Noon pa man na yun talaga itinalaga na gawin natin. Huwag po tayo maniniwala na kung saan ay kaya lang ikaw isasampalataya sa Panginoon tsaka ka lang gagawa ng mabuti. Ibig sabihin, kahit hindi ka pa nagkakaroon ng pagkakilala kay Kristo, pero ikay dati nang gumagawa ng mabuti, alam mo yung pamaraan ng paggawa ng mabuti, yun po ay isang bagay na talagang na na-create na sa'yo ng Panginoon yung kabutihan sa iyong puso. Eh how much more kung siya kikilala sa Panginoon at sasampalataya, mas lalago siya at magiging pakipakinabang siya kung siya ay lalo maglilingkod sa Panginoon. Di ba po ba? So yun ang kagandahan dito. Kaya tayo po'y nilikha ng Diyos at sa pag-iisa natin kay Kristo Jesus, binigyan tayo ng bagong buhay. So yung bagong buhay na yon, halimbawa dati si, si kapatid na Jackson, no? Kung ikay pumupunta ng pistahan, nakikiselebrate ka, nakikiinom ka, nakikikain ka sa mga paghahandog sa mga Diyos-Diyosan. Eh ngayon, titigil ka na ba? Pinagbabawal ba ni Kristo yan? Kung alam mo yung aral at turo ni Kristo, ay hindi ka na pupunta diyan kasi alam mo namang yung kanilang inihandog ay para sa mga Diyos-Diyosan. Nung kami hindi pa rin nakakilala, maliliit kami, mga magulang ko, naku, mahilig maghanda. Talagang nangungutang pa para lang may ihanda. Eh, nung matapos ang handaan, yun, ang daming utang. Pero ngayon, <laughs> dahil nga na hindi na yan namin ginagawa, dahil alam namin na kapaguran lang yan. Maraming bayarin, maraming asikasuhin, di ba? Kaya yan ang mga bagay na yan ay ah, sa inyo, kung isi-celebrate niyo, di-celebrate niyo. Pero kaming nakakaunawa ay kami ay tapos na sa ganyang tradisyon ng mga tao. Balikan natin yun, no? Yung ating binasa kanina. Maganda ito sa Colosas two ten, ano? Ay two eight. Sabi dito, Colosas two eight, mag-ingat kayo nang hindi kayo madala ng walang kabuluhan at mapandayang propesiya, mga tradisyon lang ito ng mga pamaraan ng mundo at hindi mula kay Kristo. So yung mga ganyang mga bagay, ano, hindi yan pamamaraan ni Kristo. Kaya ang ating susundin yung pamamaraan ni Kristo. O bigyan kita ng halimbawa, ano ba ang dapat natin gawin sa pamaraan? Ngayon, basa tayo dito sa Tingnan natin ito, no, sa unang Korinto ten twenty-eight. Ngunit kung sinabihan kayo na ang pagkain ay inihandog sa mga Diyos-Diyosan, huwag na kayong kumain. Yan. Pag alam mo na yun, <laughs> na inihandog na yun, eh di huwag ka nang pumunta kasi pupunta ka ng fiestahan, makikikain ka. Yan ang sinasabi dyan. Kung alam mo naman yun, sinabihan ka na, yan. Katulad po ng mga asawa ninyo, nakapakinig siya ng aral. Kung nakakabuti yung aral ni Brother Eli, nakikinig ka, eh, dapat pakinggan mo rin. Kung makakabuti yung, kung binabasa naman natin sa kasulatan, katulad nito, kung ito nga yung kanyang nabasa, ano ho? Kaya dapat hindi sa mga tao tayo makikinig. Malay mo, iba yung ipinupunta na yung asawa mo. Mas maganda yung ipinupunto ng mga aral at turo mula kay Kristo. Katulad nito. Kung sinabihan kayo na ang pagkain ay inihandog sa mga Diyos-Diyosan, huwag na kayong kumain, alang-alang sa nagsabi nito sa inyo upang walang mabalisang konsensya. Okay? Kasi asawa mo yan. So pakinggan mo. Kung may napakinig siyang aral na makakabuti naman. Kaya nga dapat, mas mabuti alamin natin sa kasulatan. So yan, nakasulat naman po na kung saan ay ito yung matututunan natin. Sino ang susundin natin? Asawa mo, si Brother Eli o si Kristo? Yung aral at turo ni Kristo, yun ang ating pakikinggan. Di ba? Kasi nga, eh, sinabi lang dito, Brother Eli, ano ba sinabi ni Brother Eli? Ano ba sinabi ng asawa mo? Mas mabuti yung talaga marinig mo mula sa aral at turo ni Kristo. So ito yun na po yung sagot dito sa inyong mga katanungan. So salamat pong muli sa inyong panahon. Kung may tanong ka pa, kung yung unang mong katanungan na hindi ko nasagot, pwede muling uh, i-reply sa akin para mapag-aralan natin. Ano? At tamang-tama naman po, itong inyong mga katanungan ay may sagot pala sa mga kasulatan. Okay, hanggang sa muli po, ano, pagpalain ka. Sana ay uh, magamit ka ng Panginoon kasi nag-uusisa ka at nagsasaliksik ng mga aral at turo ni Kristo na yun ang ating ipamumuhay. At yun din ang ating ibabahagi sa mga nagtatanong sa atin. Sapagkat yung sagot ay hindi nagmula sa atin, mula kay Kristo. Okay? So salamat po, pagpalain ka, pati yung asawa mo. At sa lahat na nakinig sa araw na ito, pagpalain po kayong lahat. Salamat pong muli. Sumainyo ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Amen.